<laughs> Ito yung amoy. Shout out Ma'am Chel Pungasi Ligunas. Suk. Suk. Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. <laughs> This is Bisdak in Korea. Your Boholana Ajuma. Pagkaingay naman ng mga manok. Uy, ulagi. Na ano na to sila ba? Nagutom na daw ang mga manok. Hana, dul, set, net, tasot, yosot, ilgop, yodol, ahop, yol. Oh, may 10 palang manok dito si ano. Kabinan to guys. Patak, patak, patak. Patak, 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 patak. Nandito si Keun Eonni guys. Bumisita sa bahay ni Binan si Keun Eonni. At tingnan niyo ito oh. Ang ganda-ganda guys! Ang cute! Oh, spring na talaga. Hindi na mapigilan ang pag-bloom ng ating mga bulaklak. Abangan natin to nung pag mag full bloom na, mas maganda to guys. Ang ganda!
Pag nandito yan si Keun Eonni, late na talaga akong bumababa sa bahay ni Binan guys, no, galing sa aming bahay. Usually kasi mga 9 o'clock is muna o pupunta na ako sa bahay ni Binan.
Tingnan natin. Yan.
Pero pag nandito si Keun Eonni, mga 11 o'clock na ako, no, kasi si Keun Eonni man ang bahala sa kusina.
Radish leaves.
<laughs> So pagdating ko is nagluto sila ng mga sirigi. Itong sirigi, yun yung mga dried leaves bitaw ng radish na pinadry namin na dahon ng radish since last year pa yun sila guys.
At ito nakikita
Kita nyo is juice niya ng binuro na Korean native peach or tinatawag nilang meshil ng mga Koreano, no? Matamis po ang meshil guys. Tapos ito is binuro nila sa asukal para ma-preserve bitaw. At itong kanyang juice is ginahalo nila sa, yung juice niya hinahalo nila sa mga lutuin. Ginagawa nilang panimpla ba at hinalo din nila sa kanilang kimchi. Yun kibali yung nagbabalanse ng alat at saka tamis. Matamis po yan guys. Binuro na Korean native peach. At ito naman is nagbabad sila ng ibang klase ito ng bigas guys.
무슨 살 이거?
Hindi po ito yung ordinaryong bigas na kinakain namin, no, sa yung puti ba. Ito is ginagawa nila yan for bibingka. Yan po ang rice na ginagawa nilang bibingka. May bibingka din dito sa Korea mga kabisdak. Siguro mga 2 years ago na itong meshil guys. Itong si Bianan po ang nagburo ng ating meshil or yung Korean native peach guys ba. Asukal lang yan at yung mga Korean native peach. Siguro next time pag nagawa ulit si Bianan is ipapakita natin sa inyo, no. At ito yung aming mga pyogo, yung mga shiitake mushroom guys ba. Nagsitubuan na sila pag spring at autumn, nagsisitubuan po ito mga pyogo. Masarap po ito guys gawing dried. Kasi ako mas gusto ko yung amoy ng dried na shiitake mushroom.
<laughs>
Para utot, para utot, makasay. Muli pala utot niya.
빨라 오똑이다.
Palautog and palautot. Ay, bo. Mr. Clean Boy, Mr. Clean Boy. Ano kaya ang nasa isip mo?
아,
Mr. Clean Boy, Mr. Clean Boy.
Today's 노인놈이거든.
Ha?
<laughs>
Tinatawag ko talaga yung Mr. Clean Boy si Daddy Insoy, mga kabisdak, kasi napakamalinis. Malinis yan na tao si Daddy Insoy, guys. Ako lang ang madumi. <laughs> So pagpasok ko sa kusina is ito si Keun Eonni, naggawa siya ng, nakalimutan ko anong tawag dito guys. Basta ano to, rice powder. Rice powder siya guys. Tapos hinalo siya sa isang suksok ang tawag sa hilba. Hilba po yan, itong green na mga halaman. Hilba ang tawag sa amin sa mga Bisaya. Hindi ko lang alam anong term yan sa Tagalog. Pero sa amin, ang hilba ay hindi po namin kinakain.
No?
Ginagawa naming banjus. Banjus ba ka na mga sa piang-piang, na kay mga sakit, mga oo nga pamation. Yun yung ginagamit. Hindi namin kinakain ang hilba. Dito lang sa Korea ko nakita na kinakain pala itong hilba mga kabisdak. So ito oh, tumutubo lang ito sa gilid-gilid at yung mga udlot, yung mga bata pa na dahon ang kinukuha nila. Yan, suk po ang tawag dito sa Korea. Hindi po siya mapait mga kabisdak.
At nanguha din siya ng mga chives. Ganda guys. Meron din ito sa Pilipinas. Marami ito sa amin sa Bohol. Ganda, shout out ng kandi nga pirmi ko mga ganda sa amo ang silingan guys diya sa Barangay Katipunan anda Bohol. <laughs> Ganahan jud ko ganda. May iba dyan na hindi kumakain ng ganda kasi nga langto daw, langto, hindi nila gusto yung amoy. Shout out Ma'am Chel Pungasi Ligunas na ayaw niya ng ganda. <laughs> Pero kami sa Bohol, ang pamilya ko doon sa Bohol, gustong-gusto namin ang baho ng ganda, yung amoy niya ba. At ang mga Koreano din, gusto nilang ulamin itong ganda. Pero iba yung way nila, iba yung paraan nila sa pagluluto ng ating ganda. Hindi katulad sa atin sa Pilipinas, no?
Ang paborito kong luto ng chives or yung ganda sa amin sa Bisaya is yung gisado siya na lagyan mo ng sardinas. Yun talaga ang pinakagusto ko guys. At ito, naluto na yung i-steam mo lang yun guys. I-mix mo lang yung rice powder at saka yung hilba, yung mga soup. Ganyan lang. Tapos maghintay ka lang na maluto sila. At itong ating mga ganda dito sa Korea guys, ginagawa nilang sabaw. Hinahalo nila sa sabaw ang mga chives. May kimchi tayo, may fried egg, may yung shiitake mushroom na hinarvest natin kanina, niluto na namin. Tapos may bulad tayo. Bulad yan guys, dried fish.
흔들라니까요.
Ayan ang aming lunch.
<laughs> 나니까요.
Mga on mga kabisdak. <laughs>
<laughs>
Sabi ko kanina kay Keun Eonni, mashine, mashine, mashine means masarap guys. Kasi first time ko po na matikman ang chives na ihalo sa sabaw. Kasi usually sa Korea, ang mga chives is ginagawa nilang pancake, yung vegetable pancakes ba.
Pero masarap din pala siya ihalo sa mga sabaw. Oh, yan. <laughs> Masarap siguro to kasi medyo marami kami kumakain dito. Masarap talaga ang pagkain pag pinagsasaluhan ng pamilya guys, no? Iba talaga kahit pa masarap ang pagkain mo, pag ikaw lang mag-isa, parang wala kang ganang kumain. Oh, nag-gets nyo mga kabisdak ang sinasabi ko. <laughs> Every weekend talaga is dito kami nagla-lunch sa bahay ni Binan at paminsan-minsan bumibisita din si Keun Eonni at Chagun Eonni. Mamayang hapon is darating pala si Chagun Eonni guys at abangan nyo po sa next vlog natin. May mga exciting tayong mga magaganap sa next vlog natin, no, pagdating ni Chagun Eonni. And that's all for today's video guys. Please like and subscribe. Ingat lahat!